Ay chicken pastil naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Dahil tayo ho ay 9 million followers na. Ay for the go! Ay bigla nga ni ho napakuha si tatay nung ilan sa mga inaalagaan naming manok mga kamangyan.
nung
Sinabi ko nga ni ho sa kanila na tayo nga ni ho ay 9 million followers na. Ay, grabe mga kamangyan, kahit nga ni ho kami hindi namin ina-expect.
as
In sobrang bilis talaga ng mga pangyayari. Grabe, napaka-OA.
kala
Kala ko nga ni ho yung luto na agaw hindi ni ay tinola. Gawa ng syempre manok ay.
ay
Sabi ko ho dyan, parang masarap yan na gawin na chicken pastil. Kasi sa tunay ho, hindi pa kami nakakapagluto ng gayon.
kasi
Kaya feeling ko ito na talaga yung perfect time.
kaya
Grabe, napaka-arte.
bala
6 na piraso nga ni ho pala aring manok at 9 na kilo na ho are.
nung
Bili na sa palengke, aba ay medyo mahal-mahal din ho, gawa ng nasa 250 pesos ang isang kilo. Ngayon ho, bumawas na lang kami dun sa inaalagaan namin, tapos nabili namin ng 130 pesos ang isang kilo. Nga ni ho, ay ang laki rin ng natitipid. Bali mag-alaga ng 3,457 pieces. Tapos yung mga yun hindi man abenta, apang luto lang, pang ulam lang sa tanghalian. Hala hindi, sobrang dami nun. Ayun mga kamangyan, kahit nga ni ho kami, nagugulat din talaga kami sa mga pangyayari.
nun.
Grabe, kala mo naman kung ano.
Siyempre,
Pero napagdasal namin na sana mas dumami pa yung family natin, mas lumawak pa tayo, mas maraming tao pa yung mapasaya, ganyan.
mas kasi
Kasi ho, syempre, kapag alam mo na ang daming nagamahal sa iyo, ang daming nag-aabang ng mga videos mo, mamamotivate ka lalo na gumawa ng video, ng vlog.
parang talagang
Talagang aganahan ka sa buhay. Tapos ayun, ere na, unti-unti nang nangyayari, unti-unti nang natutupad.
kaya
Feeling ko deserve talaga natin magpastil ngayong araw. Uy, bali magiging dinner na nga ni ho pala namin ari mga kamangyan. Gawa na nag-start kami ng parang mga alas 3 na ng hapon. Medyo masama din nga ni ho yung panahon ngayon, gawa ng kanina pa nga ni ho, pabalik-balik yung ulan. Yung ambience nga ni ho din pag-ating na nyo, para talagang alas 6 na ng gabi.
parang after
After nga ni hong malinis aring manok mga kamangyan, ay di ari naman ho at inatadtad na nila. Sa tunay ho, yung pagluluto talaga ng pastil, ang inagamit laang doon na part ay yung chicken breast.
kasi
Siyempre, yun talaga yung malaman na part. Ay, sana all.
all kako
So, madali din yung himay-himayin. Ho, dahil wala naman din kaming ibang luto na agaw din sa ibang part na ring manok.
ay
Di ilahok na rin ho namin, kunin na namin yung mga laman-laman, ganyan. Kasi ho, gusto rin namin na medyo marami-rami talaga yung chicken pastil na magawa.
kasi
Kung yung chicken breast lang ho yung agamitin namin, ay baka kami kulangin, baka konti lang yung aming magawa.
kako
Ako ho, ay asarapan na lang ng luto. Next naman.
okay
Okay lang din ho pala mga kamangyan, kahit maparami na yung gawa ng chicken pastil, gawa ng hindi ho ari madali masira.
di
Ho, yung iba ay napapanis agad, ganyan.
hindi
Hindi ko ho alam, siguro may kapangyarihan din eh.
eh
Marami rin ho talaga nagatinda na rin mga kamangyan, yung inalagay baga sa jar. Basta yung iba sa mga bote-bote, ganyan.
at kahit
Dati pa ho mga kamangyan, sobrang takam na takam na talaga ako.
parang nagalihi, hala may sumipa bigla.
So ayan, bala pakuluan nga nila ho pala aring karne din ni mga kamangyan para mamaya ho ay madali nang himay-himayin.
Marami
Marami din naman ho kaming katulong-tulong din kaya feeling ko ay mabilis talagang matatapos.
at
Dahil nga ni ho marami aring karne, ay di yung malaking kaldero na rin ho yung ginamit namin din eh.
opo
Or ay kaldero na pangkasalan ha. Nung mailagay ko na nga ni ho lahat yung karne mga kamangyan, ay dinaglagay na ho ako din na ring bawang, sibuyas, asin, paminta, at saka dahon ng laurel.
arehong
Ay for the go.
30
30 minutes nga ni ho mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at nagpatulong na ako kay Tatay Dini. Kako ay kunin na ho namin aring karneng manok.
baka
Ano naman pag nasobrahan ng kulo ay pati yung buto ay lumambot na. Aroy ah. For sure marami kaming chicken pastil na magagawa mga kamangyan.
for
Gawa nga ni ho yung mga manok ay sobrang tataba. Kasi may mga vitamins pa sila, tapos ang ulam nila lagi fried chicken. Hala hindi.
medyo
Medyo mainit-init pa nga ni ho nung inahimay-himay namin ari mga kamangyan. At tingnan nyo naman, bumuhos na naman ang malakas na ulan. Alam nyo gawa Kapag gantong naulan-ulan, parang nakakatamad talagang kumilos, parang gusto mo na lang talagang matulog ng mahimbing.
alam
Medyo inakabahan pa nga ni ho ako din mga kamangyan, gawa ng baka maya-maya, sobrang dumilim na yung paligid.
Bing.
Kasi gayon ho talaga kapag maulan dito, talagang kala mo ay alas 8 na ng gabi. Siyempre ho, andin kami sa bahay kubo, hindi man sobrang liwanag. Pero may mga ilaw-ilaw din naman ho, kaso nga nila ay kukunti pa.
Pero
After nga ni ho namin maghimay mga kamangyan, ay dinaglagay na ho ako ng marami-raming mantika din ho sa tulyase. Saka ho ako nagisa na rin nga ni hong bawang, mas marami ho ay mas masarap. Yun naman. Mas maya-maya ho, naglagay na rin ako diyan ng sibuyas. Apa brown-brownin lang yan ng very very light. Huy! Tapos ayan, saka ko na ho nilagay diyan yung hinamay-himay ho namin na karning manok.
yeah. May
Iba't ibang style naman ho ng pagluluto ng chicken pastil mga kamangyan at areho yung aming style.
hala,
Punong-puno to ng pagmamahal. Grabe, napaka-OA. So ayan, bale naglagay na ho pala ako dito ng toyo, suka, arehong pinagpakuluan ng karne kanina, arehong oyster sauce, turmeric powder,
eh. Hala ka, may pa-turmeric powder.
tapos konti hong sili, kinuntian ko lang ho mga kamangyan para nga ni ho makakain din si nanay. At habang nagaluto naman ho ako doon mga kamangyan, ari nga ni ho sa Ate Tintin ay magawa daw ng melon juice.
Ay. O diga, napaka-healthy.
Tapos alam nyo ga mga kamangyan, dati nakakatikim lang ako ng gayang kapag yung inalahok dun sa halo-halo.
Ay.
Ayan, nakakamiss din nga ni ho yung mga gayang inumin mga kamangyan, di man yung puro soft drinks na lang, ganyan. Nung elementary din ho kasi kami, may mga gayang-gayang ding tinda.
No.
Di kayong inalagay pa doon sa plastic tapos may straw.
Da.
Tapos hindi mo masipsip ng bongga, gawa nga ni ho na yung melon na ano, nasiksik doon sa straw mismo.
Tapos, pahirapan bago maubos. Salamat.
Sa tunay ho mga kamangyan, medyo late na ho talaga yung pagse-celebrate natin ng 9 million followers. Kasi ho, nag 9 million followers tayo ay November 17 ho ata.
Kasi, inabot na ng December.
Ang dami rin ho kasi namin plano sana mga kamangyan, yung magligo-ligo, ganyan. Para syempre i-celebrate nga ni.
Kaso
Nga nila ang medyo na busy talaga ng bonggang-bongga. Ang dami hong invitation, ang dami ho naming inattendan. Super grateful ko talaga, super happy nung heart ko. At excited na ako na i-share yun sa inyo lahat.
grabe, naiyak na ako dito.
Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon hindi pa rin talaga ako makapaniwala na 9 million followers na tayo. Imagine nyo, 9 million na tao.
Lampas
Lampas pa nga niyo eh, para maga 9.5 million followers na tayo. Talagang parang mapapa 10M na agad. <laughs> Grabe, kung pwede ko lang kayong pasalamatan isa-isa, agawin ko.
parang
Pag in-invite ko kayo lahat dito, kulang yung isang buong barangay namin. Hala. At after nga naman namin magpicturan mga kamangyan, ay arin na nga niho yung ating chicken pastil.
pwede
Depende ho sa inyo mga kamangyan kung anong klase ng chicken pastil. Pwede kasi na medyo tusta-tusta pa diyan. Pwede rin nung medyo masabaw-sabaw pa at garnehong klase ng chicken pastil yung gusto namin.
inabot
Abot na rin nga niho kami ng dilim din mga kamangyan at imbis na tamarin, matakot, mas na-excite pa ho kami gawa ng first time ho namin yung maga-dinner ho talaga dito ng garning medyo madilim-dilim na at talagang apapakin na kami ng lamok. Buti na nga nilang din mga kamangyan at may solar ho din.
mo.
Kako nga ni ho ay mas maganda pala din kung adamihan yung ilaw.
Siyempre,
Siyempre kapag garning nga ni hong inabot kami ng dilim din ay di okay lang. So ayun, balik kumain na nga ni ho pala kami din mga kamangyan at legit sobrang nasarapan ho talaga kami sa chicken pastil.
ang
Sabi ko pa nga ni ho baka tumagal rin ng ilang araw sa amin pero parang isang araw lamang ubos na agad.
til
So ayun, sobrang simple nga nila ho nung celebration namin ng 9 million followers mga kamangyan pero sobrang nag-enjoy ho kami. Ako nga ni ho ay syempre mabawi pa rin ako, mag-outing-outing pa rin kami, ganyan. Kasi syempre iba pa rin talaga kapag mapunta ka sa ibang lugar, magaliguan, talaga namang bakasyong bakasyon.
kasi
At ayun nga ni ho mga kamangyan, di ka kadalasan nga ni ho ay chicken breast yung inagamit sa pagluluto ng chicken pastil.
at il
Ginamit ho namin ng mga lamang kahit saang part na ng manok, basta laman ng manok.
at
Okay lang din naman ho, sobrang sarap pa rin talaga. Mas marami pa rin ho kayong magagawa. Huy! At tingnan nyo naman ho ang bahaw mga kamangyan, ubos na ubos, kulang pa.
i
Hala! Kinabukasan Saan nga niyo mga kamangyan, mga hapon ho are.
Aba, ay may nagpadala ho ng lechon.
As in, nagulat ho talaga ako mga kamangyan. Bakit may ikakasal na ba dito? Grabe, napaka-OA mo. Pero tunay ho mga kamangyan, first time lang ho kasi namin magkaroon ng lechon na garni ho kalaki din sa amin.
Parang
Nakikipag-agawan lang kami sa mga handaan, gayon. Hagyapang makakuha ng balat. Bali, pinadala nga niyo pala are ni Ma'am Lovely ng Lovely Gadgets All-in-One Supplier. Yung inabilan ho namin ng mga cellphone, sa mga gadgets.
at
Siyempre ho, hindi naman talaga namin are mauubos at kung maubos man namin, ay baka kami ma-high blood naman. Kung nga ni ho, i-share na lang ho namin are sa mga kapitbahay ho namin, din ho sa bahay kubo.
man. Hindi lang ho
Din sa bahay kubo, ay di yung mga kakilala din ho ni nanay, ni tatay, yung mga tropa-tropa nila.
na.
Oh, feeling ko mapapainom na naman si tatay nang wala sa oras. Sakto din nga ni ho, are mga kamangyan, sa pagse-celebrate ho natin ng 9 million followers.
O
Shala, hindi na sa kasalan ang palit yun. Nasa 9 million followers. Medyo napa-advance-advance lang, pero magalit yun pa rin tayo sa kasalan.
na.
Di kaya naman ay pangako ko sa inyo. Huy! Siyempre tumikim-tikim din ho muna kami diyan mga kamangyan. Gawa nung kanina ho, pagkadating ho niyaan, talagang gusto na agad namin kainin.
Pero
Ako nga ni ho, aba ay kumalma naman.
baka
Biglang kumapal ang batok, delikado yan. So ayan, bali nagayat-gayat na nga ni rin ho pala si tatay din mga kamangyan para nga ni ho sa abigay sa mga kapitbahay ho namin.
and
Buti na nga nila ang din ho at may mga plastic-plastic din eh.
so ayan
Medyo dali-dali nga ni ho kami diyan mga kamangyan. Gawa ng yan ho yata ay mga maga 6 PM na.
ay alam
Alam niyo naman ho, sobrang bilis talaga din dumilim.
kapag
Din pa naman ho sa amin sa probinsya kapag ganyang medyo madilim-dilim na, sarado na agad ang mga bahay. Ang mga tao ay nasa loob na agad ng bahay, ng kwarto, mga nagatulugan na agad.
ay baka
Baka baga mamaya ay makaabala pa kami kasi nga gabi na. Ay kapag naman ho bukas pare abigay, eh baka mag-iba na yung lasa, mawala na yung lutong ng balat. Aba, ay sayang naman.
so ayun
Super happy ko rin mga kamangyan kapag garni nga ni ho nakakapagbigay kami, nakakapag-share kami ng blessings. Ewan ko pero parang love language ko na rin siya. Hala. Bata pala ang dino kasi ako mga kamangyan, kinamulatan ko na rin talaga yung pagtulong, yung pagbibigay, ganyan.
gawa
Ng digaw si tatay ay konsehal before. So talagang bida-bida siya.
4
Hala. Talagang hanggat kaya niyang tumulong, agawin niya.
kahit
Nga ni walang-wala na kami nun, tas may malapit sa kanya, mangungutang.
papautangin niya.
Kahit yata wala na kaming maiulam, okay lang, basta siya'y nakatulong. Gayon nakalala. Ayun, bali nabalot na nga ni ho pala namin yung mga apamigay namin din sa aming kapitbahay mga kamangyan.
Kako
Nga ni ho, ay masama ako sa pag-aabot doon nga ni ho sa mga malalapit din sa bahay kubo.
tapos
So yung mga malalayo naman, ay di si tatay na ho yung bahala.
kasi alam
Nga ni ho, gabi na rin. Alam nyo gaw mga kamangyan, sobrang the best talaga sa feeling kapag yung matulong ka ng bukal sa loob mo.
mo
Hindi dahil pinilit ka, hindi dahil inobliga ka, kundi gusto mo lang gawin.
at
Sobrang sarap makita yung mga ngiti nila.
as
In, sobrang genuine, parang gusto mo silang ihag. Hala. So ayun, thank you sa nagbigay ng lechon at again mga kamangyan, happy happy 9 million followers sa atin. Mag-celebrate tayo lahat. Thank you sa pagmamahal, sa suporta ninyo simula una hanggang ngayon.
lahat.
Kung inasabi sa inyo, hindi lang ho ari achievement namin, kundi achievement ho nating lahat. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. So hanggang dito na lang ang ating video at kami makain muna din ng lechon. Bye bye, love you. Huy!